At itinatampok din sa mga natatanging pagganap. Sarahlahbati bilang Inagiginid, ang diwata ng digmaan na ina ni Malaya. Luisalandy bilang Hanggaway, ang mandirigmang tunay na ama ni Malaya. Jomariyllana bilang Tarong at Agotisidro bilang Linang, ang mga katutubong unang kumupkop kay Malaya na kanilang palalakihin bilang tunay na anak. Ronnielazaro bilang Waray Lupig, ang pinuno ng mga katutubong nagsilikas patungo sa Ilaya. Jillianward bilang Batang Rosa. Beabinene bilang Dalagitang Rosa. At Maxenemagalona bilang ang Dalagang Rosa, ang anak ni Cosme na unang inibig ni Simeon. Luchoayala bilang Batang Juancho. Bobbyandrews bilang Batang Hernando. Aldenrichards bilang Binatang Malaya.
Iniibig kita, Rosa. Mahal na mahal kita.
Vincentmagbanua bilang Batang Malaya.
Hindi! Hindi ko nais ang katungkulang ito! Ang higit na nais ko lamang ay makasamang muli ang aking papa at Iloy!
Ramon Christopher bilang Don Antonio Sanreal, ang ama ni Juancho na isang adelantado at unang encomiendero. Princesssnell bilang Dalagang Victoria. At Markgil bilang Miguel Lopez de Legazpi, ang konkistador na unang naging gobernador general ng Pilipinas. Sila ang mga tauhang may mahalagang gagampanan sa buhay ng isang pambihirang nilalang. Si Ramon Bong Revilla Jr. ay si Indio. Ating ipagbunyi at ipagmalaki ang dangal ng Filipino na minsan ay hinamak at tinawag na Indio.